Magandang araw, kaibigan. Ako si J B Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Tayong mga Pinoy, masarap tayong kumain. Kaya kung ang pagkain na order mo ay matabang, ito ay iyong inaasnan o kaya ay nilalagyan mo ng paminta, toyo, at iba pang mga pampalasa. Sa mga pinupuntahan naman na lugar, kinakabahan tayo kung may dadaan ng madilim, lalo na kung gabi na, dahil madalas sa madilim may panganib. Kaya naman sa Ebanghelyo ngayon, mula kay San Mateo, ginamit ni Jesus ang asin at liwanag bilang mga metaphor kung paano ba tayo magiging mabuting tagasunod niya. Pagnilayan natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sabi ni Jesus, kayo ay asin sa sanlibutan. Inatasan tayo ni Jesus na magbigay lasa o sigla sa buhay ng ating kapwa. Ang asin ay isang mabisang catalyst o pampabilis ng mga chemical reactions. Naalala ko yung simpleng experiment noong elementary ako. Putol yung circuit, hindi dapat dadaloy ang kuryente. Pero nang nilagyan at tinunawan ng asin yung tubig sa beaker, umilaw yung bumbilya. So kita natin, no? Ano ang kayang gawin ng asin? Pagnilayan natin, sa paanong paraan ako tinatawag na maging asin ngayon? Anong sitwasyon sa aking pamilya o trabaho ang nangangailangan ng aking linamnam upang dumaloy ang sigla? Paano ko maiiwasang mawala ang aking alat o linamnam? Sinabi rin ni Jesus, kayo'y liwanag na sa sanlibutan. Inatasan din tayo na maging tagapagpaliwanag kung saan may kadiliman o kalituhan. Sa mga issue sa ating bansa ngayon, maraming mga magkakasalungat na opinyon. Dapat ba o hindi dapat matuloy ang impeachment? Tama ba o mali ang pagbibigay ng ayuda sa mga walang trabaho? At sa ating personal na buhay naman, mayroon din tayong mga internal debates sa mga mahalagang desisyon na ating gagawin. Kung ikaw ay magulang din gaya ko, may mga isinasangguni sa iyo ang iyong anak at kailangan mo siyang gabayan o paliwanagan. Paano nga ba maging ilaw o liwanag? Nitong linggo ay pinagdiwang natin ang Pentecost Sunday, ang kapistahan ng pagbaba ng Espiritu Santo sa mga alagad. Basahin natin mula sa Galatians five. May siyam na bunga ang Espiritu Santo sa atin. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili.
Ayan, napakagandang paalala at gabay. Sa pagsasabuhay ng mga bunga o fruits of the Spirit, tayo ay magiging mga liwanag upang magapi ang kadiliman. Pagnilayan natin, alin sa mga bunga ng Espiritu Santo ang hinihinging isabuhay ko ngayon upang bigyang liwanag ang isang problema? Kaibigan at kalandas, humayo na't maging asin at liwanag para sa iyong pamilya at sa iyong mga kaibigan at katrabaho. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang lahat ng contacts mo tungo sa landas ng pag-asa.